Pakita lang natin para...
Yun oh.
Ako yung biyakin ng kutsara, oh.
Lambot, Kabs.
Napaganda pa nga.
Kanina pala niluluto mo dun, talagang humihiwalay na yung laman sa ano.
Oo, natin siya ng...
Grabe naman yun.
Mga Kabs, back to the backyard para sa isa na naman putok-batok na lutuin. At back to the backyard na rin sa wakas ang isa sa mga O G na kasama natin, Tipsy Tata. Pasok!
Boom! What's up mga Kabs? It's me, Tipsy Tata. Na-miss ko kayo. Sana na-miss nyo rin ako. At na-miss ko ang backyard. Kaya today, magluluto tayo ng lechon horno. Huwag natin patagalin to! Let's go!
축축한 이 바람을 그리워했었지. 한참을 달려온 이 거리, 끝도 없이 펼쳐진 너의 노란색 줄무늬 number seven, 그게 바로 너의 이미지.
At muli tayo nagbabalik dito sa backyard.
Yun.
Of course, may bago na naman tayong reunion with Tipsy Tata. Welcome back!
Ayun mga Kabs, ako ang bisita ngayon.
Oo, syempre.
Oh, ayun, diba? Kaya si Kabs magluluto tayo.
So,
At na-miss ko yung, kasi title natin, Lechon Horno.
Lechon, Horno, ikaw ang nagbitaw kanina sa intro.
Ayan. Ayan.
At pagpaumanin niyo mga Kabs, ngayon pa lang, nag-excuse na kami, maaaring magkamali kami sa pagbablog dahil ngayon lang ulit kami <laughs> magbablog after two years na magkasama.
Oo nga, eh, nakailang rehearse pa eh, no?
Oh.
Ayan.
Actually, parang wala na ngang rehearse eh. May bloopers na po ito bago namin sinut.
Ayan.
Panoorin niyo mamaya sa bonus clip.
Sa bonus clip.
So naganda tayo. Hindi na rin ako sanay dito eh, na backyard, backyard mga Kabs. Pero pagpaumanin niyo, sana pagbigyan niyo na.
Basta, ako, dyan lang ako excited, Kabs, sa luluto mo eh.
Ito yun, lechon horno ta.
<laughs> Lechon horno.
Bakit nga ba lechon horno? May idea ka bakit horno?
Ang alam ko kasi sa horno, Kabs Chess, is, ano yun, oven.
Tama.
Di ba?
Oo, horno.
Ayan, yung mga gawa sa putik before, yung mga, ewan ko. Basta parang ganun yan eh. Yung normal.
Totoo yun. Pa, kaya pag sinabing hornohin mo o hinorno, na oven po na lechon.
Uh, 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 in-oven mo, ano.
Pero sikat na sikat to ngayon sa Tondo.
Ah, talaga?
Oh, viral na viral to ngayon.
Dapat pala puntahan natin yan.
Pag pa nasa U S ka, hindi Pilipinas yung nakikita mo sa ano, sa Facebook mo. Sikat to.
Nakikita ko naman pero hindi, hindi pa ako nakakita ng lechon horno from Tondo.
<laughs>
Hindi ko pa, hindi ko pa siya nakikita.
Siya nga pala.
First time ko matitikman.
Ito, ito.
Ayan.
Susubukan agad natin. Pero siya nga pala, si Tata po, two years ago, lumipad papuntang U S.
Ah! Mm-hmm. Yun.
Ayan po, si Tata ay isang American na.
What, what you say?
<laughs> Hindi kasi mara marami nagtataka, marami nagtatanong tanong uh, biglang nawala ka sa mga episodes.
What, what you talking about? Ah, uh, nagkatampuhan talaga kami ni Kabs Chess.
Ayun. Totoo. Nag-away kami kasi hindi ko siya pinigilan sa airport nung uh, lilipad na siya.
Ah. Uh, oo nga.
Ganun po ang totoo nangyari.
Tama.
Hindi, joke lang. Ngayon po ay umuwi siya para magbakasyon.
Binigyan pa ng issue. Hindi, joke lang. Ayun lang, oh.
At uh, mag...
Nagtrabaho lang tayo doon mga Kabs.
Tama.
Ngayon, nagbakasyon ako.
Mm.
Kaya ito, sabi ko kay Kabs Chess, Kabs Chess, magluto mo naman ako ng lechon.
I-disclaimer ko na. Halos tatlong linggo lang po siya dito. So kung after three weeks, hanapin niyo siya, ibig sabihin, nakabalik na siya sa U S.
Yun. Um, nagkatampuhan na naman kami.
<laughs> And first, first, bago tayo magluto, congratulations kay Tipsy Tata.
Ay!
Mabuhay ang bagong kasal.
Yeah, thank you, thank you. Ayun, isa sa reason kung ba't ako umuwi, nagpasakal ako mga Kabs.
Mister and Missus Gold.
<laughs> Hindi, nagpakasal mga Kabs, nagpakasal.
Finally, finally, nangyari na ang nangyari.
Oh, ayun.
Welcome to the club.
Thank you, Ninong.
Ayoko nga pala.
Pinakabata kong ninong, kinuha kong ninong sa kasal. Pinakabata.
Isipin mo yun, ha? Oh, pasensya na kayo, magkakwentuhan muna tayo bago tayo magluto. First time ever ko nakakita na ninong pa yung mas bata.
Sito bala ko back.
<laughs> Matanda na to eh.
Oo nga.
O sige, mamaya marami pa tayo magkakwento.
Uh, uh, mamaya, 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 tuloy natin sa taste test.
Intro pa lang to.
Oo, ito natin, tuloy natin sa taste test.
Intro pa lang to mga Kabs. Marami pa kayong malalaman tungkol sa pag-uwi ni Tata at mga buhay-buhay namin.
Marami pang catching up. Yan, tama.
Lutuin muna natin ito lechon horno.
Simulan mo na yung Kabs na makain na yan.
Okay. So parte ito ng pisngi mga Kabs, pisngi ng baboy. Marami yan, iba-iba. Ang gagawin lang natin dito, hohornohin natin o i-oven natin, titimplahan lang natin siya ng mga powder na panimpla natin. Kapag sinabing powder na panimpla, usually yun yung mga garlic, onion powder, yung mga ganon, seasoning.
Mm-hmm. Aha, mga seasoning, okay.
Lalagay lang natin ganito. Rekta ko na mga Kabs ha. Yung meat side, lalagay lang natin itong powder na tinimpla natin. Mga ano yan eh, iba-ibang powder katulad nga sinabi ko. Siyempre pati M S G na rin. So itatap lang natin. Pwede nyo rin hiwain to, di ba katulad dati ta? Inihiwa natin ganyan para manuot yung lasa.
Mm-hmm. Para sumiksik, tama.
Pero street food style kasi nauuso to ngayon. So rektahan lang. Kasi pag sinayans pa natin ganon, kung negosyo gagawin mo, matagal yun.
Mm-hmm. Yung sa street food, pisngi din ang gamit nila.
Oo, pisngi yun.
Oo, okay.
Tapos ganyan. Tapos dun sa street food, meron silang tiniterno doon na minsan dinuguan, minsan kare-kare.
Ah, parang yung sauce nila yun?
Oo.
Oh, ayos yun ah.
Kasi ano na siya eh, crispy na siya eh.
Oo. Oo, parang sausawan mo, ganun.
So meron ka ng karne. So ganyan lang mga Kabs, oh. So, ito.
Lalo ako na-excite tuloy dun ah. Sa sinabi mo may sauce pa pala to.
Alam mo, saan ako na-excite? Pag mga ganito kasi bagay ito pulutan, ta.
Eh, yun, ang maganda dun.
Eh, nami-miss na ng mga tao at mga Kabs. Rule number one, Tipsy Tata.
Uy, alam mo ba, meron akong na-miss na inumin dito sa Pilipinas na napakasimple, napaka-basic.
Oh. Oh. Baka yun ang...
Titimpla natin mamaya.
Yun, yun.
Titimplahin natin mamaya, mga Kabs. Abangan nyo yan.
Pero imposibleng hindi nila alam yan.
Ayan.
Alam ko may idea na kayo, mga Kabs.
Ay, hindi. Siyempre. Paborito ng mga Pilipino yun, Kabs.
Up! Puwera fast forward. <laughs> Malalaman nila kung ano yung ano.
Oo, paborito ng mga Pilipino yun, mga Kabs.
Oo, imposibleng hindi nyo alam.
Kaya titimpla natin mamaya.
Ako, natuto akong uminom. Hindi ko na sasabihin anong edad, pero yun yung pumerse sa akin.
Ah, talaga?
Yung titimplahin mong yan.
Ako natuto ako uminom nung nagkakilala tayo.
Ah. Wow! Tipsy Tata ka nga eh.
Good boy ako sa Kristan ako dati.
Bibigyan na nga kita ng gagawin dito para para totoo na yung mga ikwento mo.
Oo nga. Ay, sira tayo ako dito.
Meron tayong uh, combination dito ng toyo at tubig.
Ayan, yan, yan. Mm-hmm. Pahid ko lang.
Ipain mo na lang sa, sa skin side. Basta yung laman.
Ito, tiwala ako. Tiwala ako, masarap kakalabasan nito kasi lechonero tong mga pinuntahan natin eh.
Oo.
Kabs yan eh.
At pasensya na kayo sa mga langaw, no? Sa backyard talaga, ta. Hindi na nawala yung mga langaw na yan.
Oo nga eh. Yan ang isa sa na-miss ko min eh. Kasi doon, konti lang langaw doon eh.
<laughs> Langaw. <laughs> Nilalamig sila eh. Dito kasi mainit.
Yung Avengers.
Uh, at saka isa rin yan sa Dela, magiging honest na ako mga Kabs. Hindi kami masyado nagba-backyard dahil nga, syempre pag backyard, maraming lumilipad. Mga katulad niyan. So pagpasensyaan nyo na kung nakikita.
<laughs> Parang medyo malabnaw to, Kabs. Ano to, may tubig na hinalo pa?
Tubig yan na may uh, toyo, special na toyo. Pero kahit anong toyo naman, pwede.
Ah, okay.
Ako lang kasi bilang nagnenegosyo ng lechon, meron akong preferred na toyo. Pero dahil business yun, hindi ko sasabihin kung ano yun.
Sikreto yan, ano? Siyempre, diba?
Uh, pero pwede naman kahit anong toyo. Malamang mga ibang Kabs alam nila yun kung ano yun.
Ang dami nito, Kabs. Ha? Ubusin natin to.
Ubusin natin yan!
<laughs>
Tumpok-tumpok na horno, mga Kabs.
Oo.
Lechon horno.
Ayos. Lechon, horno.
Alam mo sa lechonan business, ito yung ano, pinaka-effective na gawing part, yung pisngi.
Mm-hmm.
Ito yung pinakamura eh, na gagawin.
Alam mo ba sa U S, Cubs Chess, ang lagi lang nakikita ko doon na lechon, yung um, sibulechon, yung belly na nakaroll, doon lang.
Oy!
Pag pupunta ka sa Filipino store, yun lang. Ito, walang mga ganito.
Pero sa totoo lang, yung lechon Cebu, masarap talaga yun.
Oo, masarap naman talaga.
May mga tao lang di maka-appreciate nun, pero ako sobrang na-appreciate ko yun.
Gusto ko rin yung lasa. Yeah, yung sibuchon. Tinatawag lang sibuchon niya.
Mm.
Gusto ko yung lasa nun.
Kasi yung linamnam niya, yung lasa niya, yun na yun. Talagang yun yung hinahanap mo sa balat.
Tama. Tsaka yung tanglad, no? Yung bango, yung amoy.
Mm. Grabe yun. Okay na yan. Nag-preheat na po kami ng oven. Pinreheat natin siya around four hundred to four hundred twenty degree Fahrenheit.
Okay.
No? Ganun yung kainit. Kasi bibiglain natin siya sa unang oras, tapos sa pangalawang oras, alam nyo na yan mga kabs, napapanood nyo kami dati ng ganyan. Sa pangalawang oras, medyo ina-adjust-adjust.
Ex expert na expert talaga sa paglilechon eh. Team Canlas T V, lechon cochinillo yan eh.
<laughs> O, tara. Eh, hatid na natin to sa oven, sa kalalagyan niya.
Let's go!
Tara mga kabs, let's go! Grabe, ang init.
Init, grabe.
<laughs> Ang init ng panahon mga kabs. Gawin natin dito, isang oras, tapos silipin ulit natin mamaya. Dahan-dahan lang ha, yung kamay mo ha, mainit. Di tayo nakapag-gloves eh, galing tayo labas. Ayan.
Yo.
Okay, balik tayo after one hour mga kabs.
Mm-hmm.
Let's go. Let's go. <laughs> Tara na. At pagkatapos ng isang oras na, pwede natin i-check.
Isang oras na agad yun. Grabe, init ng araw. Uy!
O, tignan mo naman ta.
Oh, mukhang malutong. Isang oras pa lang, mukhang malutong na.
Tignan nyo. Pero hindi pa yan pwede ha. Isang oras pa lang nagmukhang tinapay.
Ooh, uy, grabe naman yan.
Hinorno. Ta. O, lipat muna natin sa kabila mga kabs ha.
Yan ang lechon horno ala Team Canlas T V.
Horno. Hinorno. Ang gagawin natin yan, papahiram mo ng mantika.
Ito?
Ayan.
Ito yung may atsuete.
Nilagyan ko na swete para makulay ang buhay ng ating uh, pampahid. Pagpasensya niyo na po ang mga dog sa background. Nasa loob po tayo ng bahay. Ayan.
Tapos, ilalagay mo uli another one hour para Oh, expert talaga sa paglilechon to si Cubs Chess eh.
O, another one hour yun. Minsan chumachamba lang din. <laughs> Pero kasama po yan sa business natin, yung uh, lechon cochinillo. Kaya alam, medyo alam na natin yung mga ganyang kulay.
Gusto ko nang ngasabin eh.
Wag muna, wag muna. Kulang pa yan. Isang oras pa. Kumbaga, yung unang isang oras, hinulma natin na maging crispy na siya.
Ano yung parang binigla mo, gano'n?
Oo.
Ah, yun ang sikreto talaga. Alam mo yun, pag nagluluto ako ng mga lechon dati, naalala ko yung mga sinasabi mo na gano'n, eh, biglain mo sa umpisa.
Mm. Ah, bigla mo. Uh, wala namang ibang sikreto, mga kabs.
Oo, kaya ginibigla ko talaga.
Bukod sa dapat tama yung oven yung ginagamit niyo. Minsan kasi, kahit gawin niyo yung proseso na sinasabi ko, kung hindi tamang oven ang ginagamit niyo, hindi niyo rin makukuha.
Sa tamang temperature talaga sikreto, no?
Mm. Temperature, tsaka isukat ng oven. Babalikan natin ang isang oras. Pero tingin ko, hindi lang naman tumpok-tumpok na horno ang ulam dito. Maganda to, parang gawin natin talaga siyang sarsang ulam, no?
Ay, papartneran mo? Uy, parang may nakita ko doon kanina sa lamesa mo, ha?
Oo. Ayun na nga. May sinisigaw ka dito sa part na to eh.
Yun ang isa kong na-miss na isigaw, Cubs Chess, eh.
Ayan na.
Simulan mo na, Cubs Chess!
Sigaw mo na ta.
Roll the montage!
Let's go!
Ito na yung sarsa para doon sa lechon horno.
Bango. Hoy, Cubs, yes.
Kare-kare.
Salamat sa pagluto niya. Paborit ko yan.
Alam ko favorite ni Tata to, kaya ito po ang ginawa natin, kare-kareng horno.
Paborito. Bango.
At yung horno, pakita lang natin. Ito na siya mga kabs, pili lang tayo dito.
Uy.
Ito na lang. Ito. Kunin natin, lipat natin dito. Yan.
Bango.
Pero sa totoong buhay, nire-rest muna to.
Mm-hmm.
Pero hindi natin nirest, kinuha natin sa oven ha.
Ah.
Okay. Tapos, hiwain natin. Kasi ilalagay natin sa kare-kare. Mhm. Tignan mo, kumukulo ta, oh.
Ganda ng pagkakaluto, Cubs, yes.
Grabe, no? Ayan, oh. Aray ko, Diyos ko po, tumalsik.
Yun, natalsik pa. Oh.
Natalsik kay cameraman. Yan, oh. Hindi ko naman muna masyadong ihiwain dahil tumatalsik po itong taba na to. Ayan, oh, yung mga taba na yan.
Grabe. Ang lambot, ang lutong.
Grabe, no? Hey, okay na to, ta. Pwede na tayong kumain ito.
Matatakam yan, Cubs, yes. Oy, partner na lang gagawin natin yan. Panulak.
Yun, panulak. Oy, panulak.
Yun. Ano gusto mo? Rule number one? Rule number two? Rule number three.
Dahil ikaw si Tipsy, <laughs> number one. Rule number one.
Okay, rule number one.
Ayun.
Ay, mga Cubs, tara, gawin natin rule number one. Let's go!
Tara na!
Boom! Ay, mga Cubs, simulan na natin ang ating rule number one. Meron tayo ditong ice. Meron din tayong tubig. Siyempre, ang paborito namin ni Cubs Chess, gin. At dito, hindi sponsored, Tang Pomelo. Alam na alam niyo mga Cubs kung ano ang tawag sa mix natin today. Paborito ko, na-miss ko, paborito natin mga Pilipino, gin Pomelo! Simulan na natin to! Buksan muna natin ang ating gin mga Cubs. Teka, yan. Para siguradong uh, legit yan, hindi yan tubig. Tapos, itong ating juice, isasali natin dito sa loob ng gin. Dahan-dahan natin ibuhos dyan para madali siyang ma-mix. Siyempre, kanto style inuman yan mga Cubs. Yung style na ginagawa natin. Kung nagmamadali naman kayo, buhusin na sa pitchil. Takpan na natin ang kamay. At! Cubs, lagyan mo ng background music to ha.
Giling-giling, giling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba.
Ay mga Cubs, tapos dito sa pitchil na may tubig, buhos muna natin na lahat yan. Tapos ganun.
Nakita ko, nataranta ka.
Pasok ko, sakit. Tiniis ko lang eh. Lagyan na natin itong yelo. Yelo ang nagpapasarap sa lahat ng yan. Walang yelo, masakit yan sa lalamunan. Yon! Napaka-basic, napakabilis, pero nakakamiss. Ready na ang ating gin pomelo. Cubs, let's go!
High six! Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs!
Finally, natapos din tayo.
Yun, no?
Welcome back to the backyard. At eto na nga yung lechon horno, kare-kare na paborito din ni Tata.
Namiss kong sabihin yung ano, kainan ng mga Cubs.
Ay, oo nga, no, yung kainan na. Kasi ang sinasabi ni Tata sa vlog niya ngayon, tara.
Tara, kain tayo.
O, tara, kain tayo.
Ayun, tara, kain tayo.
Kain tayo. Pero meron kang tinimpla dyan eh. Ayan yung katabi mo.
Ayan, yan, tama-tama. Oo nga pala, no?
So, pag backyard, mauuna muna ang toast.
Ayun.
Tapos, wow, konti lang to.
Konti lang mga Cubs kasi syempre may gin yan eh.
Kalahati baso to eh.
Okay na yan!
Teka, lagay ko lang ito dito.
Tanghaling tapat mga Kabs, no?
Ayun, ha.
Tanghaling tapat ngayon, gin pomelo. <laughs> Tinanggalan mo lang pagka-stainless pero gin pa rin siya.
Rule number one, na-miss ko to, Kabs.
Ano ito?
Salud!
Let's go.
Cheers!
Cheers! Salud!
Salud!
Oo nga pala, salud!
Salud, mga Kabs. Smooth! Smooth!
Hindi ko muna yung straight kasi rule number one to eh.
<laughs> Konti lang. Oy, pero walang sabit, ha.
Tabi muna natin doon. Yan, yan.
Tabi-tabi muna natin, tabi muna natin dito.
Oh, walang sabit kasi timplado eh. Hindi ko to napakita kanina, no?
Mm-hmm.
Nakalimutan ko maglagay ng kutsilyo. Ganunin na lang natin. Pakita lang natin para alam nilang crispy.
Yan. Yun, oh.
Ah, kayang biyakin ng kutsara, oh.
Lambot, Kabs.
Napaganda pa nga.
Kanina pa lang niluluto mo dun, talagang humihiwalay na yung laman sa ano eh.
Oo. Ito, ito.
Sa balat eh.
Bago natin tirayin yung may sarsa, subukan natin siya ng...
Yan. Oh, grabe naman yun.
Grabe.
Hati tayo dyan.
Oo, hati na tayo dito. Oh.
Usok-usok po, oh. Lambot.
Oh, cheers tayo.
Cheers!
Tagal natin di ginawa to.
Yan.
Let's go. Mm.
Mm, lambot. Mm, sarap.
Hindi ko palaging ginagawa to eh, yung sa pisngi. Usually yung belly. Okay din pala talaga ihorno yung belly, ay yung pisngi.
Lambot, Kabs. Oh.
Mm.
Mo. Mainit lang eh.
As in, fresh from oven, mga kabs.
Pangasin na yan.
Kung mainit yan.
Hmm? Hmm?
Ay, ay, yung sarap.
Mm.
Nakakatakot. Lumabas yung mga ano, mga tawa-tawa.
<laughs> Sarap, mainit lang eh.
<laughs> Mm.
Mas kanin.
Ta, alam ko kanina mo pang gustong gawin to, unahan na kita.
Yeah.
Balat, i-dip mo doon.
Ayun nga, hinintay ko yan eh. <laughs> Mm.
Ito, yan o. Yung sarsa, oh. Yan, oh. Mm. Ay, oo.
Ako, ididip ko itong laman, Kabs.
Mm-hmm.
Parang pulled pork na siya eh, oh.
Oo nga.
Parang nadudurog na eh. Ang init!
Sobrang lambot na.
Mainit pero yun ang masarap dyan, syempre. Ano? Mm.
Grabe.
Lagyan ko ng bagoong, okay lang.
Ay, mas masarap. Mm-hmm.
Siyempre, para talagang malasa yan.
Kulay pa lang, mga kap.
Kare-kare sauce. Mm. Oh, sarap.
Lagyan natin konti. Konting taba lang, konti lang. Lagyan natin ng konting laman. Lagyan natin ng konting lutong.
Usok-usok pa eh.
Pasensya na kayo mga kaps, nahihirapan kami. Lagyan natin ng oven.
Ano to eh, fresh from the hurno.
Horno.
<laughs> Mm.
Kakahorno lang. Lagyan natin talong. Balanse lang para may gulay pa rin. Bagoong. Pag kumain kayo ng kare-kare, sigurado ako, ganito yun. Grabe, messy lang pero masarap.
Boom! Sarap! Ganda-ganda ng pagkakalechon mo. Perfect na talaga maglechon si Kabs Chess.
<laughs> Hindi mo tagal na natin ginagawa eh.
No? Sobrang lambot ng balat. Oh, sobrang lambot ng...
Ito lang, oh, jiggly oh.
Oh, di ba? Lambot, crispy.
Mm.
Tsaka masarap. Masarap ng seasoning. Ano lagay mo seasoning dito? Tama-tama eh.
May ano din, sinabi ko kanina, yung garlic, yung mga onion, pepper, ganon, M S G.
Mm. Ay, basic lang talaga. Simple.
Mm.
Mm. Minsan sa meat talaga, no? Pag prito, pag lechon, mas maganda yung simple lang nilalagay mo rekado, eh, no?
Mm. Actually, minsan di ba pag mag-ihaw ka, minsan mas masarap pa yung salt and pepper lang.
Oo. Para hindi na overpower yung ano, no?
Natural lang, oo.
Uh, yung meat.
Parang sa steak, di ba? Sa steak, wala naman nilalagay kahit ano eh.
Yeah, tama, tama. Uh,
Natural lang.
sarap. Kanya-kanya muna tayo, Kabs, ha?
<laughs> Kain muna kami, mga <laughs> Ito.
Namiss ko to eh. Lechon na lutong Pilipino. Fresh from the Philippines.
Tsaka kare-kare ka mo.
Yun. Kakari-kari.
Mm. Sorry, pasensya na. Hindi pa tayo kumain eh. Anong oras na?
Kaya sana mga kabs, na-miss ko to eh.
<laughs> Mas lalong sorry yun sa'yo, no?
Ito talaga isa, isa sa dahilan na ba't umuwi ako eh.
Ang tagal eh. Mm.
<laughs> Pag backyard sa ano, makakain sa backyard.
Mm. Parang kailan lang mga Kabs. Araw-araw namin na halos ginagawa to.
Init, kahit mainit dati, no? Kabs, no?
Mm.
Dati, kahit sobrang init, ganadong-ganado pa tayo, nakatambay pa tayo dito, eh, no?
<laughs>
Ngayon, kapag may time na pumasok sa loob, papasok ko sa loob.
Oo, sa totoo lang, mahirap pong gawin to. Ngayon sa backyard, kaya mapapansin niyo, paminsan-minsan na lang namin ginagawa. Kasi baka maaga naman tayong mag-retire kung araw-araw natin gagawin ito mainit.
Hindi hindi namin alam, oh, hindi namin alam kung global warming ba o tumanda na talaga tayo.
<laughs> Parte nun is tumanda talaga tayo. Ang bilis ng panahon.
Hmm, hindi na kaya ng katawan, no? Oo.
Yung sinasabi mong two and a half years, bago yung pag-alis mong two and a half years, bago yon, nag-vlog pa tayo ng two years. So, total of four and a half years na ang lumipas.
Oo. Oo. Oo nga, no?
Sa backyard, backyard, di ba?
Napakabilis talaga ng panahon, no?
Grabe.
Ito yan.
Ang lakas pa natin nun, no?
Oo. Napakabilis ng panahon.
Tatalon-talon pa kami.
Kaya kainin na natin lahat ng pwede natin kainin. <laughs>
<laughs> Naman. Control pa rin.
With, with, with control. Oh, with control.
Relax lang, relax.
Oo, tama.
Mm. Pag kare-kare, no? Pag ganyan kulay, no? Automatic, nakakaano, kuha mo na.
Hmm. Ay, perfect mo yung kulay, Kabses, ha?
Ano? Mm.
Nakuha mo yung kulay. Sa, yun talaga ang kulay ng kare-kare. At saka yung, ano ha, yung lapot.
Totoo.
Napakaganda ng lapot. Ito talaga ang number one favorite ko na ulam, kare-kare.
Pinoy?
Kaya alam ko, yung masarap na kare-kare.
Mm.
Etong sa'yo, kare-kare two point zero ang sarap.
Uy, wow. <laughs> Ito pa siya. Parang tayo yun, ah.
More than one.
Team Canlas two point zero.
<laughs> Yun, tama. At hindi masarap ang kare-kare pag walang bagoong.
Actually, hindi ko kaya. Hindi ko kaya yun. May mga karinderya kasing ganun eh. May kare-kare. Ay, gusto ko yung kare-kare. Meron pong bagoong yan. Ay, wala kaming bagoong.
Wala.
Hindi ko na orderin.
Oo, hindi na kare-kare yun.
<laughs> Ang laking factor nun, yung may bagoong dapat siya.
Mm-hmm.
Kasi kilala ko siyang ganun eh. Pag hindi siya ganun, ayoko na lang nun. Iba na lang. <laughs> Ibang ulam na lang.
Sarap. Iba talaga ang lasa ng baboy kamo dito sa Pinas, men.
Mm. Bakit?
Ito. Hindi naman lahat, ha, pero kadalasan pag bumibili kami ng baboy doon. Kasi minsan naglilitsyon din ako eh, sa oven.
Mm.
May, basta may, may flavor siya, parang may aftertaste siya. Kahit yung mga Pilipino na nanonood, mga kabs natin dyan, agree sila yung mga nasa U S, na may medyo may ibang lasa talaga.
Mm.
Siyempre, iba, iba yung pagkakaano nila eh.
Iba yung way ng pagkatay.
O pag-breed nila. Oh.
Mm. Tsaka pag-breed.
Mm.
Oo, totoo naman.
Ito, sarap eh. Talagang, ayun ko, hindi mo malalasahan yung baboy.
Tsaka iba yung environment ng baboy sa kanila doon. Grabe to, the best.
Sarap, men.
Horno. Kaya pala sumisikat to at tumitrending sa Manila, yung horno.
Ito masarap na. Ito pa lang, minix mo pa dyan.
Mm. Mm.
Sa kahit anong saucing Filipino food kaya, pwede to.
Mm. Mm.
Bukod sa kare-kare.
Ito ah, dinuguan, ganun.
Oo.
Pwede yan.
Ay, dinuguan, pwede din. Mm.
Paksiw. Sauce din yung paksiw.
Mukhang, mukhang next time, pwede natin gawin yun.
Mm. At pagpasensya niyo na po, may lumilipad na naman dito sa backyard kasi may bagoong tayo eh.
Oo, Avengers.
Eh, hindi naman pwede walang bagoong, katulad niya sinabi natin kanina.
Malaki na naubos natin agad. Oh.
Mm. Grabe.
Mukbang sa Team Canlas T V. Hindi nagbabago, masarap pa rin.
Naging mukbang, no?
Mm.
Ang bilis po ng panahon.
Para, para lang siya mukbang.
Parang mukbang. Hindi naman tayo magmumukbang talaga.
Mm. Hindi, hindi natin kaya ubusin to eh.
Mm.
Uh, pero ito talaga yung isa sa nakakamiss sa Pilipinas.
Hindi. Siguro ang tawag sa backyard cooking, cookbang.
Cookbang. Ayun, mas maganda.
Mm. Cooking show siya na kumain ka rin.
Mm-hmm.
Pero hindi ka required na ubusin siya. Kasi hindi naman talaga namin kayang ubusin yan. At lalo ganito kainit ang panahon, mga kabs.
Oo.
Alam ko naiintindihan nyo naman yun.
Minsan ka lang nakakapag-backyard capses, no?
Mm-mm.
Pag time, mas madalas yung travel talaga, no?
Sa totoo lang, mahirap eh. Mainit.
Ito, na-request ko lang talaga sa kanya. Men, luto ka naman.
Mm.
Backyard tayo. Kasi na-miss ko lang ganito eh.
Mar- marami actually sa comment na backyard naman.
Ayan. Totoo, no?
Mm.
Sabi ni Capses, sige, kahit masama loob ko.
<laughs>
Ito, best boy sita ka naman eh.
<laughs> Ganyan ka naman eh. <laughs> Kahit dalawat kalahating taon po nawala si Tata, pagbalik niya, ganito pa rin kami mga Kabs.
Yan.
Parang sa camera hindi namin mapakita na ganito pa rin. Sana, sana yung nakikita nyo, ganito pa rin.
Oo ah.
Pero off cam mga Kabs, ganito pa rin kami.
Wala pa rin nagbago naman.
Parang hindi naman siya nawala.
Nagbago lang yung lugar. Eh, kasi nag-uusap pa rin naman kami madalas sa Kabs.
Mm. Mm.
Meron kaming grupo. Tatlo lang kami dun.
Mm.
Kaya marami kami pinag-uusapan dun ng mga kahindik-hindik at kag...
Tatlo na lang kami doon. Nag-at everyone pa mga Kabs. <laughs> Sino mga baliw ang gumawa ng G C, tatlo lang sila.
Ano yung sabi nila kapag tatlo lang daw sa G C, talaga daw, ano doon, dangerous group daw yun.
Mm. Mm-hmm.
<laughs> Pag tatlo lang.
Grabe doon. Andun lahat.
No, yung isa sulsul, yung isa taga ano, taga parang balance.
Mm.
Uh, yung isa naman taga unga, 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 ano.
Deadly combination pala yung ganon, no?
<laughs> Pag tatlo daw, dangerous group daw yun.
Trio sa G C. Mm. Totoo naman. Napaka-dangerous po niya pagkasama niya sa G C eh.
Mm.
Kaya may nag-appear dito na pula eh. Gusto mo ba?
Uy.
Meron bang ganito doon? O iba yung sili doon?
Oo naman meron. Bihira. Tight sili, bihira.
Mm. Ay, ayaw maputol mga kabs.
Mga ah, tindi mo pa rin sa sili.
Ang buo na. <laughs> Ayaw maputol eh.
Wala ka pa rin pinagbago.
Mm.
Hindi ko kaya. Okay na ako dito.
Hindi kasi mainit, di ba?
Oo.
Lalong iinit. Kaya lang nakagana eh.
Sarap. Mm.
Mm.
Mm. Crispy.
Ano mga plano ni Tata sa Pilipinas?
Mga, sa mga moment na to, ma-upload ng Kabs ng video, tapos na akong kinasal.
At baka nakauwi ka na rin.
So, nasa U S na rin siguro ako. So, isang reason kung ba't umuwi ako dito is nagpakasal ako. Habang sila makapag-collab kami ni Kabs Chess.
Mm-mm.
So, siguro dun sa channel ko sa Tipsy Tata makikita yung mag-upload ako ng mga minor clip lang.
Mm-mm.
At isa sa pinakamabait at galante kong ninong, Kabs Chess, <laughs> officially, ninong.
Oo nga, napag-usapan natin kanina no, sa unang part ng video.
<laughs> Diba, umpisa?
Nagulat ako mga Kabs. Kasi nga, walang mas bata ang magiging ninong sa inaanak niya.
Hmm. Ayun. Ganun ba yun?
Oo, kasi tatawag mo sa akin ninong. Matanda ka pa sa akin. Sa totoo lang, ako talaga pinakabata sa lahat eh.
Ayun. Nong, sarap ng lechon horno mo. <laughs>
<laughs> Grabe to.
Hindi, sarap talaga. Panalo, pati kare-kare mo.
<laughs> Gawin mo rin kasi sa Amerika yan. Pero naman ingredients dun ah.
Hmm. Nagluto na ako nito, kare-kare ilang beses na.
Mm.
Hmm, crispy kare-kare.
Pero merong peanut butter na palengke doon. Yung ginamit natin kanina, pampalengke yun eh.
Parang may nakita ako, min.
Mm.
Pero usually ang ginagamit kasi namin doon, Skippy.
<laughs> Masyado ng social yun. Pala, palaman yun eh.
Yung pinapadala sa atin dati. <laughs> Palaman.
Solid yun. Ito yung mga mani-mani nun, bobo pa eh.
Pero masarap. Oo, sarap.
Grabe, kahit masarap to, parang ayoko na kumuha ng kanin. Okay na to, papak-papak lang.
Okay na ako dito.
Mm.
Sarap eh.
Nagbago na kami mga Kabs.
Marami.
Sausaw na lang natin dito, no?
Iba talaga lechon dito, men.
Mm.
Yun, oh.
Mm.
Gusto ko yun, ha. Pahinga ako ulit.
Solid. Malutong pa rin. Mm.
Mm. Happy New Year.
Welcome back to the backyard mga Kabs.
<laughs> Yun.
Mm. Hayaan yung gawin natin to once in a while. Hindi ko lang mapangako yung palagi.
Oo.
Kasi dito tayo nag-umpisa eh.
Minsan pag nanonood ako sa mga upload mo, siyempre nagbabasa ako ng mga comments.
Mm.
Marami din nagre-request ng backyard eh.
Actually, <laughs> oh, ang dami nila.
No? Marami sila. Hmm, tatak din talaga sa mga kasi man, backyard talaga eh.
Mm. Mm, totoo. Hindi naman natin nakakalimutan yon. Dito tayo nag-umpisa.
Pagluluto talaga.
At dito rin eh, madalas tayong bumabalik-balik.
Pero mga kabs kasi sa tagal na ng TeamCanlasTV, halos lahat yata ng luto, naluto.
Totoo.
<laughs> Minsan mahirap na rin mag-isip.
Nauubos din ang mga luto sa mundo.
Oo.
<laughs>
Kaya maganda rin yung nag-transition sa travel.
Mm.
Parang travel for food, gano'n.
And at the same time, syempre, parang nagpo-promote ka na rin ng mga kapwa mo na ano, ganun.
Yeah, oo. Tapos na-experience mo ibang, ano, di ba? Pagkain, nakakatulong.
Kapwa Pinoy mo, inaangat mo, parang ganun.
Tama. Nakakatulong ka.
Sa totoo lang, no? Pang podcast tong sagot ko eh.
Oh.
Mas magastos pa yung travel sa totoo lang.
Oo naman.
Pero mas gusto ko yung gawin kaysa dito sa backyard.
Yung gas pa lang eh.
Mm.
<laughs> Dito walang gas, yan lang eh.
Airfare, yung toll, yung gagastusin mo dun sa bibilan mong restaurant.
Mm. Oo, pag humiwalay ka. Yeah, totoo naman yun.
Nagbabayad po kami, ha?
Um.
Hindi po kami nagpapabayad. Yung, hindi nila, baka walang may alam kasi nun eh.
Ah, wala, wala.
Nagbabayad po kami sa lahat ng kinakainan namin.
Tapos, mag-check-in ka sa hotel, di ka makakatulog dun sa, ano, sa kama.
Customer kami. To. <laughs>
<laughs> Hindi, pag-usapan natin yan sa ano, kapag ka sa Cubs Chess.
Podcast. Ay, oo.
Huwag natin itutuloy ang mga kwentuhan na ganyan.
Ang, yung araw na to mismo, <laughs> mamayang gabi, meron kaming check-inan kaming grupo.
Mm.
Mag-aasawa, siyempre. Matagal kami hindi nagkita-kita eh.
Mm. Oh.
Doon kami magkukwento, magsiset up kami ng camera para sa inyo.
Get together. Ayun.
Gagawa tayo ng podcast. Parang ginawa kasi namin ni, oh, parang ginawa namin ni Kuya Dex nung nag-reunion.
Kwentuhan lang. Mm. Ayun, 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 ayun.
Gumawa kami ng podcast kinagabihan. Ganun na ganun po. Abangan nyo sa Kabses Channel. Doon, doon kasi ang podcast eh, hindi sa Team Canlas eh.
Ayun, yung mga kwentuhan na hindi natin pwedeng pagkwentuhan dito sa Team Canlas, doon natin gawin.
Doon natin gawin. Oo. Kwento natin yung mga no holds barred.
No hold barge. No hold barge. <laughs> Ano, no, no?
Oo. No holds barred.
No holds barge. Barge?
Maanghang lahat, walang pigil, walang uh, walang kahit anong ano.
Parang ano yan, Ray Pumaloy sa Fermin ng bagsakan natin yan.
Oo. Walang ano doon, walang pipigilan, lahat lahat ipupukol, lahat ay uukol.
<laughs> Wala ko back. Ayun. Ayun. After niya mapanood to, baka naka-upload na din doon. Hindi pa naman siguro. Depende.
Magkasunod siguro.
Check nyo na lang.
Tatry ko na magkasunod sila <laughs> para updated.
Oo.
So doon na magbato.
Doon natin itutuloy yung rule number one, tapos may konting chikahan.
Oo. Kasi ang podcast ko may inuman talaga eh.
One oh one. Oo, tama.
Kaya umiinom ka, ang kuwentuhan kayo.
Yeah, pero men, thank you ha. Kapag-invite, thank you sa pagluluto ng lechon hurno.
Salamat, Tata, at bumalik ka dito.
Napakasarap.
<laughs> Masarap na talaga ang horno.
Hindi, sinama ko talaga sa schedule ko to. Kasi hindi pwede hindi ko matikman.
Kaya nga eh. Natutuwa nga ako dahil uh, binigyan tayo ng oras ni Tata. Hindi niya po nakalimutan ng Cubs Nation.
Siyempre naman.
Binigyan niya na, three weeks lang po siya dito. Nabigay niya pa yung two days niya.
Three weeks lang. Mahal ko ang Cubs Station eh. Cubs Station. <laughs> Cubs Nation, siyempre.
At saka yung ano, yung sinasabi ko nga, three weeks lang po si Tata dito. So kung after one video or two videos, hindi na siya makita ulit sa Team Canlas, hindi naman po ibig sabihin nag-away kami.
Ah, hindi. Babalik na ako sa U S.
Nagbakasyon lang po siya.
Pero pagbalik ko dito, tuwing babalik ako, magbabakasyon ako, sigurado lagi may collab ni Cubs.
<laughs> Oo.
Alam mo ba sa U S, men, ang daming, ang dami doon mga Pilipino nakikita ko sa daan, ay sa daan, <laughs> sa, sa mga store.
Cub? Oo nga daw. Mm.
Tinatanong lagi, uy, kumusta na kayo, Cubs Chess? Kumusta na, kailan kayo mag-ano uli?
Gaway kami. <laughs>
Nung nalaman nilang uuwi ako, uy, siguro dapat mag-collab kayo ni Cubs Chess, ha?
Mm. Totoo, totoo.
Oh, pati sa, ano, sa work.
Mm.
Sa work ko sa hospital, may mga maraming Cubs dyan.
Actually, nung hindi pa alam ng lahat na uuwi si Tata, kada may makakasalubong ako na Cubs na nangangamusta, sasabihin ko, pauwi si Tata. Kahit hindi ko pa nire-release sa public.
Oo.
Alis ang alam ko, yung kausap ko lang, yun lang may alam eh.
Oo. Tuwing magbabakasyon ako, asahan nyo na yan.
<laughs> Hindi man ipa-public yun eh. Mm.
Yung Cubs Chess, no? Bibigyan din tayo ng oras ng Cubs Chess, makapag-collab kami dalawa, siyempre, hindi mawala.
Oo. Lagi may oras dito pagka si Tata ay bumalik, no? Alam niyo naman.
Kasi sigurado na magkikita tayo eh.
Oh, syempre.
Um,
<laughs> Ang gagawin mo dito sa Pilipinas. <laughs> Ang lapit-lapit lang natin. Ganun lang po ang storya namin. Eto, kami po eh, ni Tata, matagal na magkasama sa hirap at ginhawa. Talagang babalik at babalik po kami pagka may panahon na magkikita.
um, oo, tama.
Hindi lang namin magawang permanente kasi may kanya-kanya na po kaming buhay.
Oo, tumanda na eh.
Buhay, <laughs> buhay Amerika na po siya sa tanda niya. Buhay Pampanga pa rin ako hanggang ngayon.
Tumanda na.
At uh, tingin ko eh, magiging ganun talaga ng uh, sadya ang aming uh, destinasyon o patatahakin. Ang lalim nun.
Yan, tama. At hindi pa mawala. Tuwing magkikita kami, hindi mawala masarap ang pagkain tulad ng lechon horno ni Cubs Chess na meron pang
Hmm. Uy!
Kare-kare!
Kare-kare! <laughs> Nag-loading pa eh, no? <laughs> Nag-stop eh.
<laughs> Ang hirap. Hindi na ako sanay ng gano'n. Ako na yung naiiwan ngayon.
Ang biglaan.
Dati po si Tata lumulutang pag binibigyan ko ng gano'n, ba't ngayon nagkabaligtad?
Uh, init ng panahon lang yun eh.
Mm-mm. At saka ano, totoo po yung edad.
Hmm.
After, uh, katulad ng sinabi ko, four years na po lumipas. I-add natin yung two years na wala siya. Ang tagal na natin ginagawa to.
Tagal na, no?
Nasaan na tayo ngayon? Ano na mga susunod natin gagawin? Matured na po ang Team Canlas.
Yeah.
Tipsy Tata at uh, mga nakasama din namin, matured na. <laughs> Lalo si Kuya Dex.
Hindi na tumatagal sa init.
Oh, hindi na <laughs> tumatagal sa init. May pagbabago na. At uh, kagandahan naman yan sa industry natin, may mga umuusbong naman din na magagaling na.
Pero improving ng improving naman ang ano naman, di ba? Mm-hmm.
So, pagpatuloy niya lang yan, mga, mga Cubs namin na kapwa, kapwa Cubs na tawag dito, content creator.
Tama. Tuloy-tuloy lang, no? Content creator, yun.
Pagpatuloy niyo lang yan, sabay-sabay tayong, uh, at least pag bumaba na kami, kayo na may nasa taas.
Yun.
Tama. O yun, ha, ilang minuto na ba to? Tanungin natin mga camera. eighteen minutes na pala to, grabe.
eighteen minutes na ako na. Bitin pa!
Nakakabitin.
Ito, dadali na. Pulutan natin ito mamaya.
Ah, pwede.
Doon sa Cubs Chess uh, podcast.
Oo. Oo, sa podcast.
Pulutan natin. Tutuloy natin yan, mga Cubs.
Oo. Sa sobrang tagal natin, nakyat tayo ng langgam mo. Ayun na sila. O, papaalam na muna kami mga Cubs. Hindi pa ito ang huli.
Yeah?
Marami pa naman to bago umalis si Tata ng uh, papuntang Amerika.
Oh.
No? Abangan nyo lang yung podcast. Abangan nyo rin yung upload niya. Sigurado may upload to.
Ah, may mga bonus clip doon. Mga behind the scene.
Totoo yan. Tapos meron pa tayo sana na isa pa dito sa Team Canlas. Marami pa.
Yun.
Marami pa kayong pag... Una pa lang to. Intro pa lang to mga Cubs.
Yun, tama.
Kaya tapusin na muna natin na maaga kasi mainit. Ingat po kayo palagi. Katulad ng lagi namin sinasabi, mainit po ang panahon, uminom kayo palagi ng tubig, huwag pabayaan ang sarili. Gawin natin dalawang beses ang pag-iingat, kaya ingat-ingat po. Ako po, si Cubs Chess.
Ako, si Tipsy Tata.
At ito po, ang Team Canlas T V two point zero na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Yun, two point zero. Huwag niyo kakalimutan, lagi niyo tatandaan.
Uy!
Ang sarap nun.
Kabisado!
Namiss ko yun.
Ang tagal kong di binatang Team Canlas T V two point zero.
Cheers, ulit.
Solid mga Cubs. Let's go.
Ayun.
Ah, shoutout din kay Kuya Dex at may gagawin kaming mga video.
Kuya Jex, shout out.
Abangan nyo lang. At eto na, talaga naman, manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out! Let's go!
Sarap ng hurno mo, men. Lechon hurno.
Buuin natin ang Team Canlas sa isang video. One time, one time lang. Subukan natin. Hindi ako nangangako, baka mabuo. Tignan natin.
Kaya, kaya, kaya mo yun. Mangyayari yun.
<laughs> Mga Cubs, bago natin tapusin, bigyan natin ng palakpakan, masigabong palakpakan si Tata.
Okay.
Welcome home.
Okay.
And uh, congratulations, Tipsy Tata.
Salamat mga Cubs, ha.
Paki-comment naman sa baba.
Salamat sa panonood mga Cubs.
Palakpakan tayo.
Thank you so much sa walang sawang suporta sa Team Canlas T V.
Ayan, oh, may pumapalakpak sa malayo. Oh. Congratulations, palakpakan. Standing ovation para kay Tipsy Tata.
Thank you. Yo, yo, yo. Thank you, thank you, thank you.
Pwede mo na rin takpan yan. At uh, pakita mo yung kaisa-isang pumapalakpak sa likod.
O, takpan na natin.
Shaker Perry, shake! Body, body dancer. <laughs> Takpan mo na yan, ta. Kita-kits tayo sa podcast.
Gusto ko kiss.
Kiss mo, kiss mo. Sige.
Ano? Reunion? Hindi ako naniniwala dyan.
Kilala ko to.
Bakit?
<laughs> Bakit, bakit ka nandito?
Bakit ako nandito?
Sinusundan mo ba ako? Kumusta, tol? <laughs>
Kumusta, tol?
Kasi nakakamera agad eh. Wala pang totoo eh. Ito totoo na to.
Ay!
Kumusta ka na?
Kumusta? Kumusta? Ano, tol?
Ang laki na ng isas na.
Uy! Hindi naman, tol. Yan din yun!
Grabe, hindi ko, hindi ko nakilala.
Yan din yun!
Saan ka galing?
Sa talyer.
Late ka!
Sorry, tol.
<laughs> Joke lang.
Sorry. Ah, uh, ano, ah, uh, ano, late ako eh.
Umpisa na natin to. Bonus clip pala to, sigurado.
Ay, bonus clip to!
Oh, bonus clip. Lagi may bonus clip eh.
Hello po. Hello po.
안아주겠니?